Sa ating mga kapulisyan, palakpakan din natin dahil nahuli ang mga tulongges. At huhulihin pa. Ah, lipat na kayo. Pag nandun kayo sa video, ay, ng mga nasa bubong, may dala pang flies eh, no? Ah, kakasunog na eh. Sunugin ko kaya kaluluwa nyo. Nandito kami ng inyong pamahalaang lungsod. eight hundred sixty-five families. Para makabili kagad kayo ng dos por dos. Gusto nyo ba bumili ng dos por dos? Ipalo nyo sa tulongges, ha? Yero! Plywood! Gamit! Panty! Bra! Wala na lahat eh, no? Oh, kompleto na. Sunog na. Hindi. Pinasasaya ko lang kayo. Pero sa totoo, yun naman talaga ang totoo. Naubos lahat. Oh. Bawat isang pamilya tatanggap ng galing sa siyudad ng Maynila, fifteen thousand pesos. Okay? Mag-iingat kayo. Mahal namin kayo. Ulitin ko ha, ulitin ko. Di bale tayong mahirap, huwag tayong maging dugyot. Di bale tayong mahirap, hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis. Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar nyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bangketa, tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumaan na naman ako kanina. Ang dami na namang Sharon Cuneta sa island. Balutin mo ko. Oh, mga pinagbalutan ninyo na suman. Ando doon na naman. Di, ilagay nyo na lang sa kanan. Oh, kasi, pag nasa kanan ng basura, dadaan ng truck, hindi ko maabala yung mga dumadaan sa atin. Okay? Kasi gusto ko maging tahimik yung lugar nyo. Gusto ko maging malinis yung lugar nyo. Kahit na mahirap tayo, gusto ko malinis yung lugar ninyo. Maaliwalas para sa inyo, hindi para sa akin.
Alright mga kababayan, so ito na po yung uh, ipinangako ni Mayor Isko ngayong araw na babalik po siya dito po sa ating uh, mga kababayan uh, naapektuhan ng sunog po dito sa Tondo. At uh, dito nga po yan sa isang uh, evacuation center sa Vicente Lim Elementary School, no? At uh, humarap po si Mayor Isko kasama po si Vice Mayor Chi Atienza upang uh, ipaabot po itong uh, mga relief goods and also itong uh, financial help na fifteen thousand mula sa gobyerno po ng ah, Maynila. So ito po ay ah, nakalaan para pambili po nila ng kanilang ah, mga bubong, mga dos por dos, upang ah, may pagpapatayo po sila ng ah, kahit simpleng ah, tahanan, no? Yung ah, kanilang ah, panimula para maitayo po muli nila yung ah, nasunog nilang mga tahanan. So yung nakakawindang pa dito mga kababayan ay may pahabol pa po itong si Mayor Isko, no? Dahil sa kabila po ng ah, malaking sunog na naganap dyan kahapon ay ah, siya namang ah, pag-atake ng mga tulongges nating mga kababayan dyan kung saan ah, may dala pa daw mga ah, plies, no? Siguro kumukuha pa ito ng mga kable ng kuryente para nga naman ah, gawing ah, tanso. Kasi syempre mga kababayan, hindi naman na din mapapakinabangan itong mga nasunog na kable ng kuryente. Kaya ah, sinamantala nila yung pagkakataon na magnakaw pa sila, no? At ah, ngayon nga sinabi nga ni Mayor Isko na ang mga kapulisan po natin ay ah, tutugisin o hahanapin itong ah, mga nakuhaan sa video, no, na umakyat pa talaga ng ah, bubong. Ang ah, mahirap dito mga kababayan, baka sila pa ay ah, mapahamak dahil sa mga kuryente pa yung kanilang ah, tinitira, no, baka sila pa ay makuryente at ah, maging ah, dagdag pang alalahanin ng ah, pamahalaang lungsod and also ng ating mga rescuer, no, kapag sila ay ah, napahamak pa. So ilan ito sa mga aabangan natin mga kababayan kung sakaling ah, mahuli itong ah, mga tulongges na ito ay ah, ihaharap ito ni Mayor Isko sa kanyang ah, live. No? Sa kabilang banda mga kababayan na masaya tayo, no, dahil agaran po yung ah, solusyon na naibigay dito sa ating ah, mga kababayang naapektuhan po ng ah, sunog dyan sa Tondo. At ah, ito nga po nga mga nagdaang araw, linggo, na napakarami pong biyaya ang dumating po sa lungsod ng ah, Maynila. Gaya na nga lang po ng mga donas- donasyon na bigas, mga tubig, ah, mga gamot. So napakarami, no, natiyak na mapapakinabangan po yan ngayon ng ating ah, mga kababayang naapektuhan po ng sunog. Plus ito pong ah, ah, financial help na ibinigay po ng ah, pamahalaang lungsod sa kanila. So kung maaalala natin kagabi sa naging ah, Talk to the People ni Mayor Isko, ay ah, nangako siya na bukas po na ihahatid po yung ah, tulong pinansyal at ngayong araw na nga po iyon, no. Bago matapos itong ah, araw ay ah, naihatid na po dito sa ating mga kababayan itong ah, tulong na ibinigay sa atin ng ah, pamahalaang lungsod ng Maynila. So napakaganda ng ginawa ni Mayor Isko sa kanyang pagpunta kahapon dun sa sunog, no, dahil siya po yung ah, nag-control, nag-command sa ating mga ah, tao dyan na mga magre-rescue, and also tinawagan niya po lahat ng ah, mga kakilala niyang ahensya na maaaring makatulong po para maapula agad itong ah, sunog, no. At sa kanyang ginawa, ang ah, naging resulta po ay ah, mas naging maganda ang kinalabasan, no, dahil Naapula po yung apoy ng uh, mahigit tatlong oras lamang po, no? At uh, parang sinabi nga niya dun sa kanyang uh, naging live na pagdating daw po ng alas kwatro ng hapon ay uh, totally uh, safe na po yung lugar mula dun sa sunog. So talagang hindi tinantanan ng ating mga bombero itong uh, sunog dito sa Tondo hanggang hindi talaga tuluyang uh, mawala. So kasi umabot na po yan mga kababayan ng ano ha, Task Force Charlie. Ito na po yung uh, pinakamataas, no, sa bukod pa sa fifth alarm, talagang itinaas na po yan sa Charlie na kinakailangan na po talaga ng uh, tulong mula sa iba't ibang uh, ahensya, no. Hindi na kinaka- hindi na kinaya ng uh, local na bombero. Kinakailangan ng humingi ng tulong sa ating mga karatig lungsod. At ito na nga po yung pagdating po ng helicopter, no, mula pa sa Clark, Pampanga. Kaya sa panahon ng mga ganitong uh, may sakuna mga kababayan ay mahalaga po talaga yung uh, coordination at also yung bayanihan na kailangan pa talaga nating paigtingin upang uh, kapag ka may mga ganitong uh, pagkakataon na mangyari, hindi naman kasi natin inaasahan to, ay uh, talagang maaaring uh, maapula agad at uh, mabilis pong masolusyonan itong mga ganitong uh, trahedya, no. At uh, saludo ko dito sa ating mga rescuer, sa lahat po ng uh, ahensyang uh, tumugon po sa panawagan ni Mayor Isko. Ay uh, maraming maraming salamat po dahil kung hindi din dahil sa inyo ay uh, hindi din po talaga maisasakatuparan itong uh, uh, pag-apula sa apoy ng uh, mabilis na panahon. Kaya maraming salamat po sa lahat ng nag-take ng risk. Uh, sobrang hirap po dahil napakalaki po talaga ng uh, apoy dyan at maging si Mayor Isko ay uh, naramdaman din po yung uh, hirap sa paghinga dahil nga po sa masakit po sa dibdib, masakit sa baga itong uh, usok na binubuga mula dun sa sunog sa lugar na yan dyan sa Tondo. Again, yung uh, pinagmulan daw ng uh, sunog na to mga kababayan dun sa initial report ay uh, patungkol nga po dun sa mga pagsusunog ng uh, kable ng kuryente para kunin ng uh, mga mangangalakal para gawing uh, tanso, no? At uh, napapaligiran kasi itong area na to ng junk shop kaya talagang hindi malabo na mangyari ito dahil uh, marami pong uh, mga light materials dyan kaya ganito po yung uh, nangyari. Again, ito po yung uh, initial report ni Mayor Isko at uh, siguro sa mga susunod na araw ay may uh, konkreto na tayong uh, sagot kung saan ba talaga nagsimula itong uh, sunog sa Tondo, Maynila. Kaya mga kababayan, mag-ingat po tayo, no, sa ating uh, mga ginagawa para maiwasan natin yung mga ganitong uh, pangyayari. Iwasan po natin uh, magsunog ng mga kung ano-ano, lalo na kung nasa uh, lugar tayo na masikip at uh, panatilihin po nating maluwag yung mga kalsada natin para sa susunod na may mga ganitong uh, sakuna ay madali pong makaresponde itong mga fire truck at ating mga rescuer. Kasi mahirapan sila kapag ka talagang uh, masikip yung daanan. Kaya ito po yung purpose ni Mayor Isko, kaya kiniklearing niya po yung uh, mga bangketa, mga kalsada para pagdating ng uh, ganitong uh, sakuna ay uh, madaling makapasok itong uh, mga fire truck at hindi na ma maapektuhan pa ng malaki o magkasunog pa ng malaki dito sa mga area na masisikip, kagaya po dito sa Tondo, Maynila na talagang prone. Halos parang ah, yearly ata nagkakasunog dito sa lugar na to. Kaya pinag-iingat po natin yung mga kababayan natin at ah, wag wag maggamit ng mga ganitong ah, bagay para hindi na pagmulan pa ng ah, apoy. So ayan, mara- maraming salamat mga kababayan at ah, patuloy po tayong umantabay sa mga live ni Mayor Isko para sa mga update pa dito po sa nangyaring sunog sa lungsod ng Maynila. So muli, maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi mga kababayan.